Alright, once again, welcome back sa ating YouTube channel. So, mayroon naman tayong panibagong tutorial at panibagong ituturo sa inyo. So, ngayon ay meron ako ditong nabiling shock para dito sa ating likod, which is the rear shock. Sa mga gustong magtanong, so nabili ko ito sa online. So, buksan na natin para magkaalaman kung ano ang <clears throat> pinadala natin, kung legit ba at totoo ba. Ayan, tapos i-push natin. <clears throat> So ayan, natanggal na natin yung ating gulong. So ito yung tatanggalin natin. Palitan natin ng bago na rear shock. So dito nakakabit. Oh, may nut po siya dito, size 17. Tapos doon sa loob. Okay. So tatanggalin muna natin doon sa ilalim, doon sa loob, sa may trunk, bago natin tanggalin ito dito. Tatanggalin muna natin itong clip 1, 2, 3. Yan. So, ang sukat pala ng nut dito is size 17. Gagamitan natin ng impact. So, hindi siya kasya. Yung mataas konti dito. Okay. Kumuha ko ng mataas. Okay, na pangtanggal size 17. Ayan. So, impact natin.
Okay. So ito yung natanggal natin na rear shock. Ayan, so tatanggalin natin ito. Tapos itong steel dito, stopper. Tapos ito para ikabit natin sa bago. Okay. Ito po natin ipasok itong dulo dito. Ayan, pasok. Tapos ilagay natin yung dulo niya, itong dulo doon sa tinanggal natin sa baba. Ayan, pasok. Tapos dito sa baba. Okay, para makita. Dito natin ilagay, pasok ito. Ayan, dyan. Okay. So i-jack muna natin sa baba para aangat itong dulo ng ating shock. Ayan, kasi kulang. Okay, i-jack ko muna para umangat yung dulo ng ating shock. Umangat na yung dulo niya. So, pwede nating ipasok ito dito. Ayan, pasok lang. Ayan. Okay. So, para makita ninyo dito sa sa baba, paano ko ginawa, bakit umangat ito. So, dito. Ayan.
Nilagyan ko ng jack para umangat yung ating shock, para mailagay natin yung kanyang goma at saka washer at saka bolt. Okay, ito. Yan. Ganyan lang. Tapos, yung original na ano niya, yung nut. Ayan. Size 17. Okay, tapos i-impact natin. Okay. So, impact natin para sabay po ay yung ano niya. Sasabay po yung ano niya, yung dulo niya. So, kailangan natin ng vice grip at saka open wrench para hindi siya sasabay sa ikot. So, hindi natin ma-impact ito kasi sasama po itong ano niya, yung ano niya dito, para yung hydraulic niya, yung tubo sa ating shock sasama ang iikot. So need natin i-clip bago natin higpitan itong nut. Okay.
Ganun lang mga kaibigan, magpalit ng rear shock ng mga sasakyan tulad ng mga sedan type. So, ganun lang kasimple at kadali. Sana meron kayong natutunan dito sa ating tutorial. So, hanggang sa muli mga kaibigan. Peace out. Bye-bye.